Ito ngayon si Awi para kami ang mag-guide sa'yo.
Yan.
Ako bilang coach, alam ko ang nararapat na itsura ng jersey. Hindi lang ako maalam dito sa ano to, adobo.
Okay. Lagyan mo natin ng pangalan. Unbelievable.
Kongs, unbelievable.
Nasa jersey.
Bas, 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 kit, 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 tas ball, ball, ball. <laughs> Bakit ka tumatawa sa akin?
Unbelievable.
Pangit ng font.
Okay.
Palitan mo. Tignan natin ano mas maganda.
Ayan, ay, ganda.
Balik mo ganun.
Tangina pala, di ka na namin kinuha.
Ay, sorry.
Madali lang pala gawin dyan.
Baka maningil ka pa niyan, ha?
Mali pa yung spelling mo. Ano ka ba? Bobo ka ba?
Paano?
Un-B. B-I.
Okay.
Unbelievable.
Oh, eh madami kami. Ano kulang?
Ano? Alls.
Mali! Madaming unbelievable.
Madaming unbelievable. Mahirap.
Mali ka eh. Anong unbelievable? Pilipino ka. Dapat madaming unbelievable kami. Para siguradong kami.
Madaming unbelievable.
Kami.
Kami, <laughs> kami. Ah, ang ganda, maganda.
Madaming unbelievable kami.
Oh, ano next dito, coach?
Ay, print mo na yan.
<laughs>
Coach, parang maganda maglagay din tayo ng mga sponsors.
Paano tayo kukuha pagpapagawa? <laughs> Baka design lang ang meron tayo. Magbabayad pa tayo ng pa-design dito kay Awi.
Sigurado.
Hindi nga eh, tignan mo. May mga original design yan. Pakita mo yung unang design kanina. Yan ang itsura ng jersey.
Ito dapat siya.
Ang ganda!
Eh, wala nga tayong pera. Pinatanggal ko lahat. Sabi ko, di kaya ng budget namin yan. Balik mo sa kanina. Unbelievable kami.
Tang ina naman yun.
<laughs> Ganyan.
Tang ina, parang palaro iwas droga yun.
Hindi, alam ko na. Pero ito, risky itong gagawin natin ha. Lagyan mo ng sponsor. Pero, hindi ko kasi alam kung papayag sila eh. Lagyan mo ng pick.
Pick?
Oh, hindi pick, pick. Lagyan mo pick, pick.
O pick pick daw.
Ay, putang ina, Andrew Wiggins yan, sing ah. Dior, ganun.
Grabe naman.
Oo,
Matalo man, mabango naman.
Tangina, Dior ka pa kahit blue corner, ayaw tayo kunin eh. Pero ito mga kakilala ko kasi ito eh. Inistapa ko lang kaya nabwisit sa akin. <laughs> Sabi ko, pakuha ko isang sapatos. Sabi ko may-ari, sige. Hindi niya alam, isang sapatos lang pero 40 katao. Ay, ang ganda pick oh.
Ganda pick.
Saan natin lalagay ito, coach? Dito, ganyan, dyan sa gilid.
Gusto mo eh, patato na lang natin.
<laughs>
Ayoko magpatato ng coach.
Hindi, wala na tayong jersey, tato na lang lang.
Ubad na lang.
Anga.